Guys, good morning. Magluluto pala ako ngayon ng upo. Babalatan ko na siya kasi maganda yung ganitong pagbalat guys kasi madali lang. Dalawa nga pala itong lulutuin ko guys. So kanina nagbalat na ako ng isa. Tapos nakita ko na konti lang kaya bumili ulit ako. Tapos hahaluan ko lang siya ng konting baboy. So ito na guys, kanina yung nabalatan ko. Tapos guys, tatanggalin ko lang yung buto. Kasi matigas siya. Maliit lang siya pero parang magulang na. So in-slice ko lang siya ng ganito guys, kaninipis. Kasi pag makapal, matagal siya maluto. Baka bigla kang ano dyan ate ah.
Ano? Ah, nanonood na ako.
Kala mo talaga cook, no? Kala mo talaga cook. Magsasahog pala ako guys, dalawang kamatis. Sige na, kaya nakatakip naman. At hihiwain ko na rin yung isang sili. Lalagyan ko ng isang sili para naman may kaunti siyang anghang. So guys, kinuha ko na sa ref yung baboy. So dalawa pala to, kaya ititira ko ulit yung isa. Para mayroon ulit akong pangsahog. Sa next na magugulay ako. Kasi nga nagtitipid tayo guys. At saka kami lang naman ng kumakain ng gulay, yung iba hindi. Pakibalik. Thank you. Ay, hihiwain ko na pala ito. Ang mahal kasi ngayon ng baboy guys, no? Kaya, syempre, tipid-tipid tayo. Okay guys, tapos na ako maghiwa ng sangkap. At saka ito na rin yung upo. So isang planggana siya. Abot na to hanggang mamayang gabi.
Magigisa na tayo. Hindi ko na pala siya nilagyan ng mantika kasi mayroon na siya dito kanina pa. Nagprito ako kanina ng itlog, tapos linagyan, ay may nakalagay ng mantika. Ito nga pala yung ginagamit ko guys kasi butas siya. <laughs> So matagal na to, antik na to dito sa akin na kutsara, ano, panggisa, kutsara. So una ko nga guys ilalagay ang baboy pala muna kasi para matusta siya. Bawasan ko pala ng mantika. Hey, aray. Aray, puti. Malaban. Isusunod ko na ang sibuyas at bawang. At kamatis. Pati na rin ang sili. Para wala nang matira. Ba't mo pa patatagalin yung paghalo-halo? Eh, magsasama-sama rin naman. Diba guys? At lalagyan ko nga pala ito ng kaunting. Hala, wala na pala akong ano, patis. At maglalagay pala ako ng Knorr cubes, pork cubes. Para mas, ay! Lami! Ano ba to si Snow? Naaapakan.
At ilalagay ko na rin pala yung aking gulay. Ang dami. Dalawang upo kasi ito guys, kaya madami. Okay, tatakpan lang natin. Guys, hahaluin lang natin para naman maluto din yung nasa taas. Tatakpan ulit natin. Hahaluin ulit natin. Ayun nga guys, so lumabas na yung tubig niya. Yung katas niya. Hindi ko na to nilagyan ng tubig kasi matubig na to eh. Maglalagay lang ako ng konting asin kasi kanina konti lang yung patis. So ito lang guys, konti lang yung nilagay ko. Naghiwa-hiwa ako guys ng pipino, tapos magtitimpla ako. Naglagay na ako dito ng suka, tapos lagyan ko ng paminta.
Tapos, lagyan ko din ng asukal. Para naman may mangata. May mangata-ngata kahit nakaupo lang. Sarap. So guys, titikman na natin ang ating luto. Parang dumikit na siya sa ilalim. Medyo natagalan ng pagbaliktad. Sarap. May konting anghang. Tapos, lalagyan ko pa siya ng paminta. Okay, tapos na siya. So, tingnan na natin ang ating luto. Ang upo, ginisang upo ni Nanay Lorna. So guys, ito na, kakain na tayo. Titikman na natin ang ating luto. Ito ang aking paboritong ulam, upo. Kasi hindi siya nakaka-high blood. <laughs> At saka mura siya.